Motor-motor naman kita dawa mayong tinampo ta igwa sakuyang nakaistorya digdiyo sa Libmanan na igwa daa diyan ning bungaw sa Barangay Malinao, kang Libmanan, Camarines Sur. Aber daw nyako ta hanapon ta. Mala baga ngani niyo ta gasangan ang agihan. Tiyaga-tiyagaan ta na ni ta iyo man sana, yaon na kita digdi. Mayo nang bawian. Asin ngani pagkatapos kan kadikit na sakripisyo, uyan ang nagbungad samo na naggayon-gayon ang lugar. Hinapot ko po ngani si caretaker digdiyo kung gurano ang entrance. Asin ang sabi niya, a 10 man sana. Hapot ko giraray kung per head, asin ang simbag niya naman, kaiba na ang hawak. Asin ngani pagkatapos kan pag-ulay mi, basta na sana akong nagkapusngak. Nakakaugma talaga si Manoy kaulay. Aber daw ngani, ta testingon ta na ning babaon. Ta garo baga sa hiling ko pa sana, mapreskuhon na ang tubig. Luway-luway sana, Nonoy, ta garo nagkukulog naman ang tuhod mo. <laughs> Yan, ginibuhan na nindang hagdanan para dai mahirapan si mga makarigos na magbaba. Ta kung mayong hagdanan, karabit-kabit naman kita sa balagon kainiyo. Yan, luway-luway lang kita, ta baka madusmog kita sa mga gasang. At tiyan kaya nagkaturukla pa si mga gutang kang samingkil. Yan, maswertehon man ngani po ang pagdigdi mi <laughs> ta igwa kaming inabutan na kabarangay. Aram kong bistado nindo yan, ta kabarangay ta yan. Si ano baga yan? Si Kuya nindo Dario. Tapos si Ate Tess nindo. Sainda minsan nagpupuon itong pagyugyog kang earth. <laughs> Ano? Sana dai magyugyog ngunyan ta tsunami ang luwas kaini. <laughs> Kala ko makarigos lang ang tuyo ay inay ta nangbansag pa. Napagdesisyonan ngani po ninda na maglaog diyan sa bungaw. Igwa lang sindang darang pang-ilaw na cellphone nakapato sa plastic. Madiklomon daa kaya diyan sa laog kang kuweba. Sinubukan ko po ngani na magsunod man, kaso mayo akong darang pang-ilaw. Oh, hi mga ka-hometown. Malaog ako digdi sa bungaw. Kaso mayo akong darang flashlight. Maliputon ang tubig. Madiklomon sa laog, madiklomon. Mayo na akong nahihiling na liwanag. Nagparabot ata duman sa puro. Ang problema, kung nagkahulog sa ano, baka may ibang binabagsakan pa kan tubig pairarom.
Hala ka. Mahulog ka dyan.
Di man ngani nahulog. Duli pa ako dyan.
Kaunti.
Dikit na lang, kakulay ko na ang ano. Kakulay ko na ang dito. Asin ngani po pagsunod ko, dai ko naman sinda inabutan. Dahil po ngani mayo na kitang maaninag sa laog, kaya mabalik na lang ko.
Baka pag nagdire-diretso ka, ang luwas mo na kani, binubon.
<laughs> Kaya duman man sa binubon, dai mo naman mahihiling ang huhulugan baga kang tubig.
Duman ka na makwa. Di ka naman duman makakalusot.
Dai na ako nagsunod ka ano, ka Dario, ka ano yan.
Rayoon.
Sinda may mga darang pang-ilaw sa cellphone ninda.
Iyo, tapos itong mga daradaraga, taga-igdi garo to.
Sanay na digdi.
Nagkakararigos na nga sinda digding banggi. Tapos may mga tabagwang daa. Say ko matakoton garo, bako man daang matakot.
Ayan, makarakarigos na lang kita, mga ka-hometown, ta dai ko inabot, madiklom kaya sa laog. Ayan, mga ka-hometown, kaibanan ko si Agom, nagkarigos din, dawa mayong bulusan. Mayo man kaya talaga sa plano ming mag-swimming, igwa lang kaming nilakaw, tapos pagkatapos kang lakaw mi, naisipan ming magtuklas naman ning panibagong lugar. Nakaabot kami digdi. Ngunyan pagkaabot mi digdi, naakit kami sa kapreskuhan kang tubig, <laughs> kaya diretso na nagkarigos. Hanggang dito na lang, mga ka-hometown. Thank you for watching.